Scorpio, alamin natin ang ganap sa inyo sa buwan ng November. One month reading. Guys, ito ay general reading, hindi po ito personal reading. Umpisa na po natin. Yan na po sa mga sa Scorpio sa buwan ng November. Mm-hmm. Scorpio, may tao dito, ano? May dalawang tao dito, Scorpio. Pwedeng ang iba sa inyo ay lalaki, ano? Ito, wala tong gender, ah. Basta meron kang kasama dito, dalawa kayo. At may ten of spades. May tao dito ang may malalamang masamang balita na, pa, na masamang balita na ipag-aalala mo. Pwede ikaw yung, pwedeng ikaw yung makaalam ng masamang balita. O maaaring kayong dalawa makaalam ng masamang balita dito. Scorpio, dalawa kasi, dalawa kasi kayo dito. Hindi ko alam kung kano-ano mo yung isa dito, yung isa dito, ah. Basta dalawa kayo dito, Scorpio, ang makakaalam ng masamang balita. Pwede rin naman, Scorpio, ay patungkol sa inyong dalawa yung malalamang masamang balita sa buwan ng November. Ayan, basta mayroon daw masamang balita ang paparating dito, Scorpio. At ipag-aalala mo yun. Kung hindi man ikaw yung makaalam ng masamang balita, may tao makakaalam ng masamang balita na ipag-aalala niya at maaari yung balita ay patungkol sa inyong dalawa. Ayan. Ah, mukhang magkakaproblema ka sa love life at sa pamilya mo o baka meron kang gulong kakasangkutan, Scorpio, sa buwan ng November. Ayan, pero masosolve din naman yung problema na yan, Scorpio. May papayuhan dito. Yung papayuhan, matigas ang ulo, hindi nakikinig sa payo. Sarili niya lang yung pinapakinggan niya. Ayan, kung sino man tong papayuhan, Scorpio, pwedeng ikaw. Kung hindi ikaw yung papayuhan, may taong papayuhan sa paligid mo. Pwedeng yan ay asawa mo, uh, girlfriend mo, member ng pamilya mo, kamag-anak mo, kung sino pa yan na papayuhan, pwedeng kaibigan mo, katrabaho mo, o bahala ka na kung sino yan. Yung nga lang, matigas nga yung ulo yung papayuhan, hindi nakikinig sa payo. Uh, kung susundin niya yung payo, hindi rin magbubunga na maganda kasi meron siyang maling paniniwala na tama para sa kanya, Scorpio.
Maaaring magkaroon ng ano, party, inuman, selebrasyon, kasiyahan sa buwan ng November at maaaring maimbitahan ka, Scorpio. Pero kung sa inyo maganap yung kasiyahan na yan, inuman, pagdiriwang, maaari ikaw yung mag-imbita dito. Meron kang imbitahan, Scorpio. Maaari ka rin daw makatanggap ng regalo. O ikaw yung magre-regalo dito. Kung wala raw maghanap ng inuman, kasiyahan, party, selebrasyon, bisita lang ito, Scorpio. May bibisita sa'yo o ikaw yung bibisitahin. O ikaw yung ano, bibisita sa kanya. Ayan. Gets ba? <laughs> Maaari ikaw yung bumi- bumisita sa kanya, ikaw yung bibisitahin sa buwan ng November. Ayan, Scorpio. Ano pa ganap sa mga Scorpio sa buwan ng November? May pagbabago sa kaperahan mo, Scorpio. Kung meron kang trabaho, ayan, maaaring uh, madagdagan yung sahod mo, maaaring taasan yung sahod mo, o maaaring ikaw ay ma-promote sa trabaho mo. Kung meron ka naman daw negosyo at humihina yung negosyo mo sa ngayon, yan daw ay biglang lalago sa buwan ng November, Scorpio. Biglang lalago, maraming bibili, ano, kung sa humihina sa ngayon, ano. At uh, maaari din daw na kayo ay makatanggap ng pamana, ayan, Scorpio, sa buwan ng November. Try nyo rin ito maya sa Lotto Games, Raffle Games, maaari kayo manalo, Scorpio. Hmm, kung magka-problema ka, no, o kung sino man itong magkakaproblema, pwedeng asawa mo, Scorpio, ang magka-problema. Pwede rin naman ikaw yung magka-problema dito, ano. May taong nakasuporta lang dito sa inyo. Ayan, handang tumulong sa inyo. Siya rin yung nagbibigay ng lakas loob nyo dito, Scorpio. Ang iba sa inyo ay magkakaroon ng mabulaklak na partnership o engagement. Ayan. Ingat ka rin sa aksidente, Scorpio.
Ah, kung hindi man ikaw yung pinag-iingat sa aksidente, kasi asawa eh, di ba? Ayan, alin man sa yung dalawa ng asawa mo yung pinag-iingat sa aksidente ha, sa buwan ng November. Ayan, ah, pwede rin ano, may mag-, may magkasakit, pwede ikaw o asawa mo may magkasakit dito, Scorpio, sa buwan ng November. Ayan, ingatan yung kalusugan para hindi magkasakit. Huwag din daw gumawa ng masama sa iba para hindi malasin kung sino man ito, pwede ikaw yung tinutukoy o itong asawa mo ang tinutukoy, Scorpio. Ayan na, huwag gagawa ng masama sa iba para hindi malasin o makarma sa buwan ng November. At kung magka-problema nga, di ba nabanggit ko na, pwede ikaw din o pwede ang asawa mo rin, ano, o kung magka-problema, may nakasuporta lang sa taong ito ha. Kung sino man magkakaproblema sa yung dalawa ng asawa mo ha, may nakasuporta lang. Pwedeng problema sa pera. Kung problema sa pera, ayan, maaaring makatanggap siya ng pera. Ayan. Ace of Diamond. May tao din dito, Scorpio, ang may pagbabagong mangyayari sa kanya. Pwede masama o mabuti. Pwede ikaw ang tinutukoy. Kung hindi man ikaw, may ganyan sa paligid mo, nakilala mo, Scorpio. Maaari din na ang taong ito ay uh, makaisip na mag, uh, magtinda, magtayo ng business kahit maliit lang. Yung business kahit maliit lang ay lalago. Maraming bibili. Pwede rin na may tao dito yung magpapayo sa kanya na patungkol sa negosyo na magagamit niya. Kung hindi man na uh, ang iba sa inyo, yun nga, negosyo ang balak, at ang iba naman, balak mag-apply ng trabaho. At ang iba, balak mag-sideline. Ayan, sa buwan ng November. O mag-invest, uh, tumaya sa lotto games, basta patungkol sa kaperahan yung iniisip ng taong ito. Kung paano siya magkapera, kung may pera siya, iniisip niya kung paano lalago yung pera niya. Ang tinutukoy ko dyan, Scorpio, ay maaaring ikaw, kung hindi man ikaw, maaaring member ng pamilya mo, kamag-anak mo, o baka yan ay asawa mo, Scorpio, o kung sino pa yan sa buhay mo. Nine of Hearts, kung single ka, Scorpio, maaari ka raw makapag-asawa ng mayaman. O baka naman iba sa inyo ay mayaman at ang asawa nyo, kung may asawa nga kayo, pwede ang asawa nyo mayaman. Maaari din daw kayo talaga makatanggap ng pamana ano sa buwan ng November, o baka naman ikaw yung magbibigay ng pamana.
May magbibigay rin ng pera dito. Ayan, kung mag-problema uh, kayo sa pera, pwede mo rin baliktarin, baka ikaw yung magbigay ng pera sa buwan ng November. Meron kang pagbibigyan, Scorpio. Kung tataya sa Lotto Games, Raffle Games, yung nga, maaaring manalo. Kung sasali kayo sa sports contest, maaari kayo manalo, Scorpio. Kung may negosyo, may pag-angat sa negosyo sa buwan ng November, Scorpio. Ingat lang kasi may taong magtataksil dito, ano? Pwedeng magtaksil sa pamilya. O kung ito'y patungkol sa love life, may taksil sa paano sa sa inyong dalawa. Pwede ikaw yung taksil o yung asawa mo yung taksil dito, Scorpio. Basta may taksil. Kung sa pamilya, may taksil sa pamilya. Ayan, Scorpio. Pwede ikaw yung taksil o maaaring member ng pamilya mo ang taksil o kamag-anak mo. Pwede, at pwedeng malaman yung pagtataksil niya sa buwan ng November, Scorpio. Ayan, kung malaman yung pagtataksil, maaari kayong magkahiwalay ng, ano, ng member ng pamilya mo o mismo ang asawa mo yan. O kung sino man yung karelasyon mo ang pwedeng mahiwalay sa'yo. Basta may nagtataksil daw rito at maaaring ma-, ano, malaman, ano, mabubuking. Alamin pa natin ganap sa inyo, mga Scorpio. Scorpio, <clears throat> ang iba sa inyo, Ace of Diamond, na lumabas na naman siya. May pagbabago mangyayari sa inyo. Ito ay last part ng buwan ng November. Ah. May pagbabago mangyayari sa inyo, pwede masama o mabuti. Maaari din na kayo ay makaisip dito na magtayo ng business. Ayan, ang iba sa inyo, Scorpio, balak magtayo ng business o negosyo. Kung wala raw kayong pera o pampuhunan sa negosyo na balak, balak nyo itayo, may tao magbibigay sa inyo ng pera dito. Pampuhunan, o kung kailangan nyo nga ng pera, may, mag, may magbibigay daw sa inyo ng pera, Scorpio.
Pwedeng galing sa kaibigan mo o galing sa pamilya mo. Kung may negosyo naman daw kayo, may paglago sa negosyo nyo sa buwan ng November. Kung kayo naman daw ay may trabaho, ayan, maaari kang, maaaring lumaki yung sahod nyo. O baka ma-promote kayo, Scorpio. Kung utang, kung umutang ka, Scorpio, o may umutang sa'yo, ayan, maaari makabayad na sa buwan ng November. Asawa talaga, meron kang asawa, ano? O sa mga Scorpio na walang problema, walang problema sa kanilang asawa, lalo pa raw magiging maligaya ang pagsasama nyo ng asawa mo kung kayo ay magpapakasal, Scorpio. Sa pang meaning niyan ay favorable long-term preposition or second chance, particularly in economical sense, mga Scorpio. Yung pwede rin na baka yung mga asawa nyo, Scorpio, ay balak mag sideline o mag-apply ng trabaho. Asawa kasi to. O baka mag-invest basta patungkol sa pera, kung paano siya magkapera, kung paano niya palaguin yung pera niya sa buwan ng November. Pwedeng ikaw o itong asawa mo, Scorpio. May pag-travel din kayo. Ingat kayo sa pag-travel. Ayan. Kasi may misfortune. Kung hindi man ikaw yung magta-travel, ayan, meron may taong magta-travel dito at pinag-iingat sa misfortune. Pwede rin kasi yung mag-travel yung asawa mo, Scorpio. Ayan, ingat sa pag-travel. Kas ingat sa ano, kasi may aksidente rito. Kung may negosyo, ingatang mabankrupt, ano, may paglago sa negosyo pero pwede rin mabankrupt kung hindi mo ingatan yung negosyo mo, Scorpio. Meron kang kamalasang pagdadaanan eh. Ayan. Sa buwan ng November yan ah. Hmm. Maaari ka rin daw ma-stress, ah, hindi, hindi, ma-depress at maging negative ang pananaw mo sa buhay, Scorpio. Pero kung hindi ikaw yan, may ganyan sa paligid mo, depressed at negative ang pananaw niya sa buhay. May ano, may third party, Scorpio. May dalawa kasing tao dito, pwede mag-asawa ito.
May mag-asawa dito, Scorpio, at hindi ikaw ito. Ang mag-asawang ito, mas malapit ah. May mag-asawa rito na Libra, Aquarius o Gemini, lalaki. At ang asawa niya ay isang Capricorn, Virgo, Taurus, babae. Mukhang mag-asawa ito. Itong Libra, Aquarius o Gemini na ito, mukhang ito ay maaaring ma-depress at maging negative ang pananaw niya sa buhay sa buwan ng November. Capricorn, Virgo, Taurus, tumapat sa kanya yung third party. Maaaring third party mo, ito, Scorpio, itong Capricorn, Virgo, Taurus. O ikaw yung third party niya, Scorpio. Hmm, tumapat talaga sa kanya yung, ano, yung third party. At maaaring masira yung relasyon niyo, Scorpio, nang dahil sa third party. Kung may third party nga, no? Kaya nga third party, di ba? May pag-travel ang iba sa inyo, no? Yung nga nabanggit ko, may ang iba, dahilan ng pag-travel ay dahil sa bagong business deal o baka nakabili kayo ng bagong bahay o lilipat kayo ng bahay. Ang iba naman, iba ang dahilan ng pag-travel. At ang iba, dahilan ng pag-travel ay mag-a-apply ng trabaho. Ayan, mag-a-apply ng trabaho kasi walang trabaho. Yung iba naman, may trabaho, balak mag-resign. Kaya nagbabalak mag-apply ng trabaho sa ibang kumpanya. Pero wag basta-basta mag-resign hanggat hindi natatanggap sa ina-apply ang trabaho. Sa inyo raw pag-travel, pag-apply, maaari, maaari meron kayong makilala dyan na pwede nyo maging karelasyon kung single kayo, Scorpio. Ayun na nga, no? Sa pag-apply mo, mukhang tanggap ka, no? Oo. Maaaring matanggap ka agad. Sa, oh, baka naman nag-apply na kayo sa ngayon at sa buwan ng November, mag-start na kayong pumasok sa trabaho nyo. Pwede rin naman sa pag-apply mo ng araw na yan, diretso na kayo pasok sa trabaho nyo. Kasi meron daw kayong kasama sa trabaho nyo o sa negosyo nyo. Ang ano eh, maaaring magka-problema ka sa kanya. Yun yung kamalasang pagdadaanan mo dito, Scorpio. Meron kang kasama dyan sa trabaho mo. Sa pag-apply mo eh, oh. Ang maaaring sabihin mag-apply ka ngayon araw, tanggap ka rin. Ibig sabihin may trabaho ka na. Yung nga lang, may kasama ka dyan na maaaring magka-problema ka, Scorpio. Ayan, gets ba?
Pwede rin, baka naman meron kang kapartner dyan sa buhay, maaaring hindi mo yan makasundo sa buwan ng November, November pwede mag-problema uh, ka sa kanya. Ingat ka sa pag-travel mo. Misfortune eh. Sa pag-apply mo, ingat ka, no? Ayan, yan po ganap sa inyo, Scorpio, sa buwan ng November. Yung kasama mo sa trabaho mo, o kasama mo yan sa negosyo mo, na maaaring magka-problema ka, Scorpio, ka-opposite sex mo yan. Ayan. Ayan po ganap sa inyo sa buwan ng November. Maraming salamat po guys sa mga nag-like at nag-subscribe. At sa mga bumabalik pa, maraming salamat po. Maraming salamat guys.